Hello everyone! Magandang gabi ulit sa inyong lahat. Ngayon naman guys, isi-share ko sa inyo yung mga posibleng dahilan kung bakit sobrang baba na ang views ng ating mga videos. Pero bago ko yun sabihin guys, pakipanood naman ang aking video, paki-share and paki-follow na rin ako doon sa hindi pa naka-follow sa akin. Guys, ito yung mga posibleng dahilan kung bakit biglang bumaba ang views ng ating mga videos. Di ba dati, mataas nung una yung mga views natin, pero napansin nyo ba guys na bumaba na siya? Ito pala ang maaring dahilan guys. Kasi ako guys, nag-upload ako ng 4 hanggang 5 na videos ang ina-upload ko kada araw. So ngayon at napansin ko na bumaba, kailangan pala ang dapat gawin guys ay limitahan na ang pag-upload muna. Kailangan kung dati is 3 or 4 to 5 ang ina-upload natin, gawin na lang natin yung 4, gawin natin 3, 2 to 3 lang muna kada araw ang i-upload natin. Pabalikin muna natin yung mga dati nating mga viewers para sa ganon, mai-recommend ulit ni Meta. Dahil alam nyo ba, nabasa ko rin guys na pag mababa na pala ang views ng inyong mga video kada araw, hindi na ito i-recommend ni Meta. Kahit pa ang nakalagay dyan sa profile recommendation natin is recommendable, pero hindi yun pala, limitado na pala ang pag-recommend niya sa kapwa.